Dahil nauuso na naman ang putok-batok na pares, Biyeros, eh itong napuntahan namin, paniguradong mapapahawak ka sa iyong batok dahil sa overloaded nitong mga toppings. Meron silang putok-batok pares five in one platter na may kasamang chicharon bulaklak, bone marrow, lechong kawali, balut at laman ng baka. May kasama pa itong anim na kanin at libreng isang litro ng juice. Meron din silang tinatawag na sizzling balut pares na may tatlong pirasong balut, sabaw ng pares at laman ng baka. Sinubukan din namin ang kanilang overload pares na unli rice, unli sabaw at may palibreng soft drinks din. May kasama itong laman ng baka, chicharon bulaklak at lechong kawali. At hindi pa dyan nagtatapos, Biyeros, dahil meron pa silang sizzling spicy bone marrow, meron itong kasamang malaking bone marrow, sabaw ng pares at laman ng baka. Ay oo, Biyero, paniguradong mapapasugod ka dito dahil sa kanilang pampabata na putok-batok na toppings. Ito nga ang tinatawag nilang City Pares Resto Bar na matatagpuan sa Diversion Road in front of Department of Agriculture, Barangay San Gabriel, Tuguegarao City. At alam niyo ba, Biyeros, bago pa sumikat si Diwata sa kanyang overload na pares, ayon sa may-ari, matagal na silang nagsiserve ng mga putok-batok na pares tulad ng mga ito. Sa katunayan, sila daw ang kauna-unahang nagbenta ng pares na ganito karaming toppings sa lungsod ng Tuguegarao. Dati silang tinatawag na Ja Food House, pero ngayon ay nakilala sila bilang City Pares na nagsiserve ng putok-batok na pares na hindi tinipid sa toppings at hindi ka daw titipirin sa sarap. Ngayon, ang tanong, Biyeros, magkano naman kaya? Mula sa kanilang pinakamura, meron silang one hundred twenty pesos na overload pares, meron ditong kasamang chicharong bulaklak, meron din ditong lechong kawali, meron din ditong kasamang laman ng baka, at yan nga ay unli rice, unli sabaw, at may palibreng soft drinks pa. Meron din silang one hundred sixty-nine pares overload, parehas lang din sa one hundred twenty pero mas marami lang ang serving ng konti. Meron ditong kasamang chicharong bulaklak, lechong kawali, meron ditong kasamang laman ng baka, unli rice, unli sabaw, at may libreng soft drinks din. Kung gusto nyo naman ng kakaibang pares, meron din silang tinatawag dito na sizzling balut pares na sa halagang one hundred sixty-nine pesos lang. Meron na itong kasamang tatlong balut, binuhusan pa ito ng sabaw ng pares at may kasama pa itong laman. At sa may hilig naman sa bone marrow, sinubukan ko din itong kanilang spicy bone marrow sa halagang two hundred forty-nine pesos lang. Meron na itong kasamang malaking bone marrow na binuhusan ng chili oil at may kasama pang isang buong sili. May sabaw din ito ng pares at laman ng baka. At ito na siguro, Biyeros, ang pinakasulit sa kanilang pares overload, ang kanilang five ninety-nine na putok-batok na pares. five in a platter na ito, good for three to four person, kaya kung apat kayo, tig one hundred fifty pesos nyo lang. Meron na kayong ganitong karaming chicharong bulaklak, tatlong piraso ng bone marrow na ganito kalaki, ganitong karaming lechong kawali, tatlong piraso ng balut, at meron pa itong kasamang laman ng baka na ganito rin karami. At kasama din dyan ang anim na kanin. Sa ngayon, Biyeros, nakapromo sila ng five hundred ninety-nine hanggang July twenty twenty-four, kaya habang hindi pa bumabalik sa original na price nito na six ninety-nine, eh subukan nyo na nga ito. Ngayon, kumusta naman pagdating sa lasa, Biyeros? Tara, subukan na natin to nang malaman na.
Walang halong kaetchosan po yung ano, mga nilalabas naming pagkain dito. Hindi lang siya pang vlogger, kundi para sa lahat po.
Alright, Biyaheros, andito tayo sa City Pares at andito tayo ngayon para tikman itong kanilang putok-batok na pares. At kitang-kita nyo naman sa halagang five hundred ninety-nine lang, nakapromo sila ngayon until July lang. At ito nga, Biyaheros, itong five ninety-nine nila, meron na itong kasamang bone marrow, tatlong bone marrow. Ayan o. May kasamang bone marrow, meron pang kasamang chicharong bulaklak, may kasamang tatlong balut, tapos meron pang kasamang napakaraming uh, karahay. Tapos siyempre dito sa gitna, meron ding sabaw ng pares at meron pang laman ng pares. Ayan, ganito yung karami ng laman ng pares nila. Meron pang kasamang anim na kanin, kasama na yun sa five ninety-nine na babayaran nyo. Ayan, una natin titikman itong kanilang putok-batok na bone marrow. Grabe, tingnan nyo mga boss, oh. Ganito kalaki yan, tatlong piraso na yun kasama na fi-, sa five ninety-nine. Pan natin. Uy. Yan mawawala kapag may kasamang rice. Mm. Para makita nyo. Mm. Matamis yung sauce nila dito. Ang bulaklak. At ito naman yung kanilang pares, syempre. So mag-honest review tayo ngayon. Una natin titikman ito ang kanilang sabaw. Mm. Mm. Yung kanilang pa-, yung kanilang pares may pagkatamis ng konti pero hindi sobrang tamis. Yung ibang pares kasi na matamis, yun yung nakakasawa eh. Pero ito yung sa kanila hindi. Check naman natin yung kanilang laman. Ganito yung laki ng laman na sinuserve nila sa inyo. Mm. Malambot. Bilis mo niya in. Manalo.
Iniimbitahan ko po kayo na magpunta dito sa City Pares o kaya sa second branch namin sa Ja Food House dito lamang po sa Department of harap ng Department of Agriculture, Tuguegarao City, near S M City po dito sa San Gabriel. Uh, Ja, City Pares po ang pangalan, and then Ja Food House po, Enrile Boulevard, Carig, Tuguegarao City, ha, malapit lamang po sa mga government agencies. Yan po.
Bukas ang City Pares at Ja Food House araw-araw mula eight ng umaga hanggang ten ng gabi. Yun lang, biyaheros, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-follow at syempre share ang ating video ngayon. Mabalo!